Magandang araw. Papunta tayo ngayon sa Premium Bikes, no? Meron ng bagong Honda Click 125 version 3 doon sa branch nila, kaya pupuntahan natin, no? Ayan, samahan nyo ako mga kapatid. Alamin natin yung kanyang presyo and then yung installment. Ganun na rin yung mga features na nadagdag sa kanya. Alamin natin yan at kung ano yung mga available colors na dumating doon, no? Ayan. Samahan nyo mga kapatid. Alam ko maraming kukuha nito, no? Naiinis nga ako sa Honda kasi hindi nila pinaabot ng 2023. Ilabas na nila itong version 3 ng Honda Click. No, hindi na talaga nakapag-intay dahil nga itong December, talagang alam nila na maraming pera yung tao ngayon. Kaya sigurado na naman sila sa market na maraming kukuha nito, no? Dahil unang-una, ang daming nadagdag na features yung motor na to. Then pati yung kulay, no? Ang ganda ng kulay niya, puro glossy yung nilabas ngayon, no? Tapos yung design ng Honda Click ay marami na ring nadagdag, no? Mas marami na siyang mga edges. Kaya mas maganda makikita natin sa personal talaga. Kaya ayun, pupunta tayo ngayon doon sa Premium Bike Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? So available na to mga kapatid dito sa Pampanga area. Hindi ko lang alam sa mga ibang branch or sa Bataan or sa Zambales, ganyan, kung meron na rin doon. Pero alam ko sa Maynila, meron na, saka sa Bulacan. Nauna sila doon mga kapatid. Buti na lang meron na dito. Makakapag-update din tayo ng bagong labas na yan, no? Kita-kita lang tayo mga kapatid mamaya. Salamat sa inyong panonood. So ayan mga kapatid, andito tayo ngayon sa Premium Bikes Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Ngayon nakita natin itong bagong-bagong Honda Click 125 version 3. Meron nang di-deliver dito sa Pampanga area, no? Yan. Nakita natin yung kulay red, meron sila dito. Tsaka yung kulay gray. Yan. Dalawang kulay lang yung dinala dito, no? Ewan ko lang sa ibang branch. So ayan, sa mga naghahanap ng Honda Click na version 3, available na po dito yan. So abangan natin to mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Stay tuned tayo. God bless.
Dito tayo ngayon sa Premium Bikes at nakita na natin yung bagong-bagong Honda Click 125 version 3. Maraming nadagdag na features sa motor na to. So ngayon, meron dito ang available na glossy gray tsaka yung glossy red, no? Pero yung binaba dito, iisa lang. Itong nandito, puro glossy red, no? Ayan, makikita natin yung pagka-red niya. Medyo ano na siya, deep red na yung kulay, no? Compare mo doon sa dating red. Yung dating pagka-red niya, ano eh, medyo light red pa yun eh. Ito, medyo dark na yung pagka-red niya. Ayan. So ito, ibabiyahe na to sa ibang branch, no? So sa susunod, i-vlog din natin yung mga iba pang kulay pagka nagkaroon dito sa branch na to. Ayan. So napakaganda ng kulay red din. Pero dito tayo mga kapatid sa kulay gray dahil ito yung available dito. So ayan. So alam nyo na yung cash price nito mga kapatid, no? Yung price niya ay nasa around 80,900. So aalamin na rin natin mga kapatid mamaya kay Sir Sandrex. Shoutout. Alamin natin yung presyo, no? Papakita ko na lang sa screen. So ngayon, alamin na natin yung mga dinagdag na features dito, no? Makikita na natin ng malapitan sa personal na talaga. So napakaganda niya mga kapatid, itong glossy gray din na to, no? Kumbaga napaka-premium nung kulay, no?
Elegante, no? Tapos yung combination pa ng decals niya, yan, may kulay yellow dito. Tapos kulay dark gray dito. Yan, tapos medyo may kulay parang black to eh, no? Yan. So maganda yung combination niya. Kitang-kita yung design ng decals niya, no, na kulay yellow. Tapos yung Click, eto kulay puti. Ayan. Tapos may black, gray. Tapos yung liquid cooled niya, eto na. Lumiit siya, no? Ayan, dito na siya. Dati kasi yung version 2 nandito yon sa side na to. Yan, pinaliit na nila dito. Tapos sa fairings niya, yan, nabago din yung design. As yung sinabi nga natin doon sa previous vlog natin na kinuha yung design nito sa Click 150 dati, no? Yung version 1, pati yung mags, kamukha nung sa Click 150. Tapos yung gulong nga, makita natin, binago na rin. Malaki na rin yung size ng gulong ng Click ngayon, yung version 3 na to. 90 by 80 by 14 dito sa harap. Then tubeless na yan mga kapatid. Then dito naman sa likod, ang size naman ay 100 by 80 by 14 sa likod. Tapos naka tubeless na rin. Ayan. Tapos yung muffler niya, ayan, same pa rin naman, no, nung version 2. Wala namang binago. Ito nga yung sinasabi ko nung sa previous vlog natin, itong design na to dito sa side fairings niya, ayan, makikita natin meron siyang butas dyan. Aerodynamics niya, no, para sa hangin, para mabalanse din yung andar ng motor, no. Then dito sa harap, makikita natin ito yung malaking binago din dito, itong design dito sa may front niya. Yan, yung may letter M nga na design dito. Tapos yung sa head cowling niya, ito yung nabago din dito, may letter M din yan. Yan. Tapos ang combination naman ay glossy gray, tapos glossy black naman ito. Ayan, oh. Ganda ng pagkaka-design niya. Hanggang dito sa may panel. Yung panel gauge, same pa rin naman, pero yung design lang dito sa may head cowling niya yung nabago. Ayan. Compare mo dun sa version 2. Magpakita natin yung version 2. Ito meron dito, ano. Kay motor ni Sir to. Ayan, oh. Iba siya, no? Yan yung version 2. Tapos dito, Ganito siya. Yan, yung nabago sa kanya. Then isa pang nadagdag, itong sa may pocket niya, dito sa may left side, may cover yan, no? Pipindutin lang. Yan, bukas na yan. Then, isang magandang features, meron siyang USB charging port dito. Ayan yung nadagdag dito. Kung makikita natin, no? Madilim nga lang, no? Yan, meron na yan. Naka ready na, naka cable na lang ang ilalagay natin. Ma-charge na natin yung cellphone. Yan. Tapos malalim din yung kanyang bulsa, no? Kasyang-kasya din yung isang cellphone dyan. Mas maganda pa dahil nga may cover, kahit maulan, okay lang siya, no? Hindi siya mababasa. Then dito naman sa kabila, ito mababaw lang yung pocket niya rito. So mga barya or mga bimpo pwede mong mailagay dito. Then ito nga yung isang maganda rin, hindi pa nila ginawang keyless ito dahil nga kung keyless, mas mahal yun mga kapatid. Andito rin yung kanyang pindutan sa seat. Then dito sa panel, yon same pa rin naman nung dati yan. Andyan na yung speedometer, all digital na yan mga kapatid. Yung selection niya, ito, nasa-set din yan. Yung trip meter, trip B, ganyan. Then sa mga switch, same pa rin naman, no? Ito yung high and low, then busina, turn signal light. Then dito sa kabila, electric starter lang, no? Tapos yung throttle niya, no? Ayan. Then dito, meron pa rin yung brake lock. Ito, yung kanyang brake lock, no? Yan. Then sa mga ilaw, ito, same pa rin naman nung version 2. Hindi pa rin nila binago yung signature na park light nito, no? Yan, yun pa rin yun. Pati yung sa headlight, ito, same pa rin naman. Pero ito, nabago na, no? Itong banda na to dito. Yan. Kasi kung titingnan mo yung sa version 2, doon, iba rin yung design. Ito. Ayan, no? Iba. Yung sa version 3 may putol, eh. Yan. Yan. So, mas umastig yung forma nito. Equip pa rin siya ng combi brake.
system, ayan. Ibig sabihin, 70% sa likod, 30% sa harap. Nagsasabay po yung kanyang braking system para sa safety ng isang rider, no? Ayan. Tapos ito na yung isa pang nabago, yung kanyang disc brake. So dati, bilog lang yung design, no? Ayun, kung makikita natin dito sa may version 2. Ayan, bilog lang yon. Ito naman, wavy design na yung kanyang disc brake. Ayan. Ang kinagandahan niyan mga kapatid, mas makapit. Ang brand na kanyang caliper ay Tokiko. Ayan. Tapos kulay black ito. Tapos naka telescopic fork pa rin, matte gray. Ayan. Then, equip pa rin niya ng side stand kill switch. Then, same pa rin naman na wala siyang kickstarter, no? Ayan. Ito natin. Pati yung sa dito sa taillight, no? Same pa rin naman, no? LED pa rin yan. Pati yung kanyang dito sa may plate holder, no? Same pa rin naman ng design, no? Pati yung signal light dito. Ayan, LED na yan. Then pagdating dito sa may grab bar, gray yung kulay niya, no? Hindi naman siya black. Ayan, yung kulay. Tapos sa upuan, same pa rin naman nung version 2. Wala namang binago dito, no? Sa seat niya, ayan, bukas na pala. Naka 18 liters na under storage, no? Ayan. So, hindi naman kakasya dito yung full face na helmet. Half face siguro, pwede pa, no? Yan sa fuel tank capacity, same pa rin naman na 5.5 liters po yung kanyang capacity. Yan. So, dito, eto nabago din mga kapatid, yung kanyang design dito, no? Ayan, no? Medyo parang naging flat yung kanyang design, pero mas dumami yung mga edges niya eh. Sa lahat, sa buong body niya, makita nyo, marami siyang mga edges na nabago. Compare mo sa dating Honda Click. Ayan, no? Diba? Ito, dito, yung sinasabi ko, no? Ayan, no? Nagkaiba na rin sila pagdating doon. Ayan. Yung sa version 2, may patulis siya dito pag ganon. Ito, putol na siya. Ayan, no? Iba yun.
So makikita niyo yung difference mga kapatid. Yan. So sa inyo mga kapatid, ano yung mas maganda, no? Sa version 2 or version 3? Siyempre, mas mapipili natin ito kasi nga mas bago sa paningin natin, no? Pero same pa rin naman ang makina yan. Naka-liquid cooled, 4-stroke, single cylinder, no? 2 valves, yan. So, nasa inyo na lang yung choices kung ano yung gusto nyo, no? So, ngayon, ang available pa lang dito, itong glossy gray. Ayan sila, sir. So, alamin natin yung presyo nito. Meron pa yung kulay na glossy red, may glossy black, meron ding glossy blue, tapos glossy white. So, yun, lima po yung nilabas dito sa Philippines, pero pili lang po yung binibigay na color. Depende po sa ibibigay ng Honda. So, yun lang mga kapatid, no?